May taong babantayan ang magagawa mong kamalian habang kanyang tatakpan ang pangit niyang katangian. Talagang piling perpekto, sagad sa buto kahanginan. Pag-iisip may depekto, daig pa yung taong nasaniban. Papaamuhin ka, tapos sahambalusin ka. Isip mo'y lalasunin pa, kabaitan mo'y gagaguhin pa. Kaya dapat mag-ingat ka, dami diyang taong tatapakan ka. Basta huwag kang papatinag, tuloy lang sa pag-arangkada. Sa sistema na bulok, pare, huwag kang papalamon. Dami inggit na bugok ang sa isipan mo manlalason. Aakitin utak mong mapusok, kasi ayaw kang makakaahon. Ang damdamin na marupok, patatagin para sa pagbangon. Buhay puno ng pagsubok, madadapak at matatalisod. Dagdag pa mga tuso na mananapak ng patalikod. Tataas ng tingin sa sarili, inggit naman sa utak nakapaikot. Ito gitnang daliri para sa mga putapeting nakapalibot.